Ipaglalaban ang pagmamahalan.
Tanggapin mo lang ulit ako, Jordan. Kakayanin natin to.
Ginagawa mo dito, hayop?
Nandito ako para kunin ang asawa ko.
Akin lang ang asawa ko.
Ang nararamdaman.
May pinagsamahan kami na hindi ko na mababago.
Balak ho nilang dukutin yung asawa ni Senator Jimeno.
Hindi mo ginagawa ito para lang sa kalayaan. Para rin ito kay Christy.
At ang karapatan.
Buntis ako. Buntis ka? Yes! At si Jordan ang tatay ng bata.
Mas titindi pa ang mga pag-aaral.
Kakamatayan tayo bago ka makalapit kay Christy.
Hindi mo ako mapipigilan na bawiin yung asawa ko.
Pwede ba magstay muna siya dito? Kahit ilang araw lang.
At walang uurong sa agawan.
Gaspang yung bunganga mo! Ah, Christy! Bitawan mo ako! Shaira! Shaira! Kapal talaga ng mukha mo. Ayop ka!
Pero ang lahat ng pagtitiis may hangganan.
Pinapalaya na kita.
Asawa ng Asawa Ko, Lunes hanggang Huwebes, alas nuwebe treinta y singko ng gabi.